What's good guys? For today's video is the day and very special day mga bossing sa amin at tuong kami nga ngayon ay pupunta din sa Banay-Banay mga bossing at kami nga ay titingin ng motor ay di bago natin kunin ay pupuntahan muna natin ang ating Kuya O'Neil din sa B P I at kukunin natin yung lisensya at mahirap na pag tayo na checkpoint. Ay dere ang ating ipapakita at medyo kamukha ko naman si Kuya O'Neil pag naka-helmet. Ay dere nga po at sinundo na ako ng Kuya O J at ako nga'y nagpasama diyan at siya nga ang may alam sa motor. Ay di tayo ay lumarga na tayo pabanay-banay na at si Ethan nga ay nagwi-withdraw pa ay di susunod na lang daw siya mga bossing. Ay di tayo nandini na po mga bossing sa may Honda, di nila ang po sa may Banay-Banay crossing going to Lemery kung hindi pa ako nagkakamali. Ay bali dito na po kasi yung pinakamura na nakita ko na motor mga bossing at tayo nagkanvas din bago tayo bumili. Ay di ni S R P laang unlike sa Lipa mga bossing at talagang pagkakamahal ay above S R P na. Ay di ari mga bossing yung ating kukunin, itong Honda Click one two five na Stellar Blue Metallic mga bossing at yan nga ang ating natripan. Ay bali yan nga po yung latest edition mga bossing ng Honda Click. Yan po ay yung special edition na kanilang nirelease. Ay di ari mga bossing at tayo kinakausap na din ay. Ay akala ata tayo may pambayad kaya ata tayo nini-interview din ay. Pero tayo wala naman pambayad mga bossing eh. Ay sa pagkakataong iyan nga po ay tapos na tayong mag-sign din ay ng mga papeles at hinihintay na lang po natin si Ethan at tuong sa Lipa pa nag-withdraw mga bossing. Ay bali yan po ay binili naming dalawa para din hindi na kami mamasahe, ang pagkakahirap ng mamasahe at tuong pagkakamahal ay inam ay. Ay dari nga po at ilalabas na ni bossing yung ating nabiling motor at tuong lalagyan daw muna niya ng gasolina at baka hindi makarating doon sa ating paroroonan ay di i-check na rin kung nagana lahat ng system para naman hindi tayo magka-problema. Ay dere ang unang tunog ng ating nabiling motor mga bossing.
Pag yan sir, eh, pinapahigop muna ng gas. Kaya ano.
Hi Kakash.
Hindi ko nasagot. Yes sir, pag ano, sa umaga, mataas talaga ang minor niya.
Hmm.
Pag kaka-start lang, gawa on start.
Ah. Ay di after namin maghintay ng dalawang araw ay di aret dumating na nga si Commander mga bossing at siya nga may kabitbita ng ating salapi ay di yan ay babayadan na namin ng cash mga bossing at tuaw pagkahirap naman magbayad ay kapag buwan-buwan ay yun ga namang hindi mo alam kung kailan kami pera tapos mababatak pa ay di kilugi pa. Ay di at binibilang na ni Commander mga bossing ay di siya nang bahala diyan.
Piso kotse.
Ay di sa pagkakataon nga rin mga bossing ay kinakausap na tayo ng kanilang admin about po doon sa insurance and sa O R C R and then sa plaka kung paano ang process niyon mga bossing.
Mode of purchase po is cash. eighty-three nine hundred po ang S R P. Ang motor niyo po is three point two five special edition po. Uh, stellar blue metal po ang color. Details po ng motor niyo po at ito naman po yung L T M S number niyo po. Pa-sign na lang po ang sir.
Aa ay gamit na gamit ang pirmang engineer ko din ay mga bossing at ang pagkakadaming papilis din na pinipirmahan. Ay di after namin diyan mga bossing ay chinek naman namin din yung chassis kung tama baga yung number, pati din sa engine ay baka number ng bahay ang nakalagay, ay mahirap iyan. Ay kung inyong tatanungin mga bossing, ay ang kuha natin diyan ay S R P laang eighty-three thousand nine hundred para po sa special edition at yung sa standard edition naman po ay nasa eighty-one thousand three hundred kung hindi po ako nagkakamali. Ay yan na po ang isa sa pinakamababa na napuntahan ko. Gawa nga sa Lipa ay nag-check din ako ay nasa eighty-seven to eighty-nine K mga bossing yung ganitong edition. Ay kaya naman kayo pumunta na din yung mga bossing nang kayo maka-discount din ng malaki.
Di ba, pag nakabili ka helmet, ah, ano lang to? Yun, may umuha, sir. Oh, wala kang magagawa.
Ay di sa pagkakataon nga rin mga bossing ay tinuturo na sa atin kung paano i-open areng motor at yung details na rin. Ang hindi ata alam ni bossing ay dalawang garni sa bahay na tinatakas ko. Yung sa aking dalawang kuya ay tuong, yun ang aking pinagpapraktisan eh. Ay sa wakas po, nagkaroon na po ng resulta ang ating pagsisikap. Kung dati, naglalakad lang po tayo, nag-jeep, sumasakay sa paborito kong batras ko. Ngayon, may kasabay na po tayo habang tinatahak ang kalsada patungo sa tagumpay na nais namin. Grabe, ang bilis ng panahon. Pinagkaloob din agad ng Ama yung nais natin. Opo, ito'y maliit na bagay sa iba. Ngunit sa tulad ko na hindi naman lumaki sa marangyang pamilya, ang ganitong bagay ay masasabi kong tagumpay. Hindi na po tayo maglalakad pag magpapadala ng sapatos, hindi na rin tayo magsasabi ng manong, bayad po para tunguhin ang ukaya na pupuntahan ko. Hindi na rin tayo makikisabay sa mga tricycle driver para makalibre ng pamasahe. Tunay na ang pagsisikap at pananalig sa nasa itaas ay magkakaroon ng magandang resulta kung ito ay ating ipagpapasa kanya. Kaya naman, kung ikaw ay meron o wala, dapat mong ipagpasalamat sapagkat hanggat may buhay at lakas ka, may binibigay sa iyong pagkakataon upang gawin ang para sa iyo at ang para sa kanya. Siya ay paano po? Hanggang sa susunod na lang ulit mga bossing! Thank you!